Mapagpalang umaga po sa ating lahat ngayong araw ng Martes, maaraw dito sa Dingalan, ngunit may malakas na hangin na pabugso-bugso lang naman. Hindi naman ho bagyo pero siguro ganun lang talaga ang panahon. Kamusta po ang buhay natin? Sana po ay pagpalain tayo sa araw-araw ng ating mga ginagawa at mapagtagumpayan natin ang ating mga challenges sa buhay na sa araw-araw din po ito ay dumarating. Napag-usapan po natin ang challenges. Sino ho ba sa atin ngayon ang dumaraan sa panahon ng kakulangan? Walang trabaho o walang kita o walang pagkukunan o may mga bayarin na dapat bayaran at hindi natin alam kung saan natin kukunin. Makinig po tayo sa sinabi niya dito sa isang salita ng Diyos na nanggaling po sa Philippians verse 4:19. Filipos versikulo 4:19. Dito po ang nakasaad ay sinasabing, at buhat sa kanyang masaganang kayamanan, ibibigay ng aking Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Ano ho yung pagkakasabi dito? Ibibigay ang inyong kailangan, right? Ibibigay ng Diyos ang lahat ng inyong kailangan. Hindi sinabi dito na baka ibigay o kung kailan niya gusto ibigay. Ang sinabi, ibibigay. So, dapat paniwalaan natin yon. Kasi dapat naniniwala tayo, may kakayanan tayong manampalataya, may kakayanan din tayong magtiwala at maniwala. Hindi ho ba? Ito po kagaya ng isang kwentong ibibigay ko sa inyo, ano? Pangalanan natin si Mang Kanor. Si Mang Kanor, napakarelihiyosong tao, mahilig siyang magsimba at magdasal at humingi sa Panginoon. Okay. Minsan, sa kanyang pagsisimba, ang sabi niya, Panginoon, bigyan mo po ako ng 5,000 piso. Kahit isang beses lang, sabi niya. Araw-araw, hanggat hindi niya yun natatanggap, sinasama niya yun sa panalangin niya. Marami ho siyang pasasalamat, pero sinasama niya yun, ano, kasi kailangan niya eh. Sabi niya, nagluluhod siya, nakaluhod siya, nagdadasal. Meron pong isang pulis doon sa may likuran na nakadinig sa kanya. Sabi siguro ng pulis, kawawa naman tong taon to. Nakikita ko ito, laging nagsisimba, madasalin.
So sabi niya, bakit hindi natin tulungan? So sabi niya doon sa mga kapwa niya kasamahan, sabi niya, mag-ambagan tayo, bigyan natin tong taong to nangangailangan. Hanggang sa nakabuo sila ng 4,000, tapos inabot nila kay Mang Kanor. Ang laking pasasalamat ni Mang Kanor. Sabi niya, naku, maraming salamat po, pagpalain po kayo ng Panginoon. Tapos nagdasal ulit si Mang Kanor. Ano po? Sabi niya, maraming salamat din Lord at nabiyayaan ako ng 4,000. Pero next time, pwede ba wag mo nang ipadaan sa pulis? Merong <laughs> kaltas. Meron daw kaltas. Hindi, patawa lang po yun. Joke lang ano. So, nakikita natin na ang Diyos ang nagpupuno ng mga kakulangan natin. Hindi tayo mawawalan. Hindi tayo makakalimutan. Hindi natin kailangang isigaw o problemahin yung problema. Ipagdasal natin ito at maniwala tayo. Siyempre may kasama pong pagkilos yan. Yung pagkilos na paano tayo kikita ng mga pangangailangan natin. At sometimes po, hindi naman laging eksakto ang ibinibigay sa inyo. Hindi naman milyon, baka tinapay lang sapat na kumain ka, hindi ba? So, pero alam ng Diyos kung ano ang kailangan natin. So, yan po ang very important, right? Gagamit siya ng kung anumang paraan, maging ito man ay kaibigan o ibang tao o sa negosyo o bigla ka na lang basta nagkaroon, hindi ba? Nang hindi mo inaasahan. So ito ho ang gawain ng ating Panginoon. Kapatid, kung tayo ay pinanghihinaan ng loob dahil sa ating mga problema o pera, huwag natin gawin yon. Dahil hindi ang Diyos nagsisinungaling, hindi ang Diyos papalya sa kanyang kalooban para sa atin, at kung sinabi niyang ibibigay niya ang kailangan mo, panindigan natin yan. Ano ba? Napakaganda po ng kwentong yan. So, magkita-kita po ulit tayo bukas dito sa Almusal ni Neb. God bless po.